Hi guys! Magandang buhay! Tara't samahan niyo ako sa panibagong araw na ito. At kung hindi ka pa nga nakalike and follow sa aming Facebook account, please don't forget to follow us. Salamat! At ngayong araw nga guys ay umattend kami ng kasal ng pamangkin sa pinsan ng aking asawa. At ayan nga guys, at ako ngayon kinukuhaan ko nga ng video ang aking pamangkin na nagsasayaw dito sa kasal. At sila nga po pala guys, yung bagong kasal. Congratulations! At ayan nga guys, yung venue ng kasal guys. At napakaganda nga ng ayos. At ayan, at meron nga dito picturean pa ng mga guest. At syempre kung sinong gustong magpa-picture. At ayan nga guys, at nasayaw nga yung aking pamangkin sa unahan. At bago nga kami umuwi nito guys, ay dumaan muna kami sa bahay ng aking ate. At inabutan nga kami ng gabi dito sa bahay nila. At ito ang aking baby Alicia ay busy-busy sa panood ng Cocomelon pa rin. So, ayan guys. At kasama nga niyang manood ng Cocomelon yung pinsan niyang si Mona Lisa. At ito nga guys ay kinabukasan na at gabi at pumunta nga kami ulit ng bayan. At ito nga, tuwang-tuwa nga aking Junakis at napakadami ng bata dito sa plaza ng poblasyon. So dito guys nga is malapit na ang fiesta. Kung kaya't maraming mga bata dito kasi nga may palaro na volleyball lagi tuwing gabi. At syempre may night market din. So, sumama nga kami sa kanyang papa dahil nga ang kanyang papa ay laging napunta dito sa bayan upang manood ng volleyball. Sumama kami ng aking baby Alicia. So parang nga is malibang-libang nga ang aking baby Alicia at maghapon nang nasa loob ng bahay ay tunay na nakakanawa na rin at sobrang init nga guys ang panahon ngayon kung kaya't sa gabi na nga lang kami nalabas-labas. At ito nga at tuwang-tuwa nga ang aking Junakis dito sa maraming ilaw. So, ayan nga. At yan nga ang Corcuera Landmark. So, ayan guys, at napakaganda nga. At napakaganda din yung mga painting doon sa landmark. At ayan nga guys, ang aking mag-ama at sila nga ay naglalakad-lakad din. So, ayan. At ang aking Junakis nga ay pumaruot pa rito ang lakad. Ay tunay na nakakahapo, ang nakakapagod maghabol-habol. So, ayan. At ang aking baby Alicia nga ay napakalikot na guys. Kung kaya't kailangan talaga na laging nasa kanya ang paningin. At tunay na malingat ka lang ng paningin ay ayan na nga. At ang aking asawa yung nagbabantay at muntik na ngang mahulog. Ay, charis, hindi pala. <laughs> So, ayan nga guys. So, pag sa mga ganyan bata talaga, kailangan talaga ng 100% na sa kanya yung kanyang paningin or nasa kanyang atensyon. So, para hindi nga pahamak yung mga junakis natin. So, ayan, at nandyan nga kami guys sa may night market at kami nga ay bumili ng tubig. So, napakainit nga guys. So, kahit gabi na ay nakakauhaw pa rin maglakad-lakad. So, ayan yung night market guys. So, at the moment is maraming ngang nagmemerienda. At yan. So, maraming tao dito guys sa night market ngayon. Since katatapos lang ng first game ng volleyball, so yung iba ay nagmerienda muna. So, bago manood ng second game na laro ng volleyball. So, ayan nga guys, at napakarami nga dito ang nagtatambay din ng mga bata dito sa Corcuera People's Park. So, ayan nga guys, at nakita-kita nga itong magpipinsan at sila nga daw ay magpipicture dito sa may signage ng Corcuera People's Park. So, ayan. At talagang pag may mga ganitong ano, nagkikita-kita, syempre. So, kailangan natin na hindi mawawala yung mag-picture-picture, syempre. So, ayan nga guys. At nakakatuwa nga itong mga batang to. So, ayan. At sila nga daw ay kukuhanan daw ng picture. So, at buti na lang at naki-cooperate nga yung aking baby Alicia. So, minsan lang yan guys makipag-cooperate sa pagpa-picture, talagang minsan ay napakalikot at lagi hindi mo makuhanan ng maganda at maayos-ayos na pag-picture. So, ayan nga guys, at ito nga ay second game na ng laro ng volleyball. At syempre, kami ay manunood. So, itong game guys ay ang naglalaban ay ang Ilijan versus Labnig. So guys, Team Ilijan tayo. Syempre, taga doon tayo. At ayan nga. At so itong first game guys ay Ilijan yung leading scorer ngayon. So, ayan, at napakagaling nga ng mga player na to. So, parehas na magaling sila guys. At talagang natutuwa ang mga manunood at talagang magagaling yung mga manlalaro natin. So, ayan. At nandito nga kami. At as you can see nga guys, madami ngang nanonood ngayong gabi, ano. Halos napuno nga itong covered court. So, talagang